Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Biyernes, Ikalabing-anim ng Mayo. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Unang Pagbasa Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol Noong mga araw na iyon, nang dumating si Pablo sa Antioquia ng Oksidia, siya ay pumasok sa sinagoga at sinabi, mga kapatid kong mula sa lahi ni Abraham at mga taong may takot sa Diyos, tayo ang pinadalhan ng balitang ito tungkol sa kaligtasan. Hindi kinalala ng mga naninirahan sa Jerusalem at ng kanilang mga pinuno na si Kristo ang tagapagligtas. Hindi rin nila inunawa ang mga hula ng mga propeta na binabasa tuwing araw ng pamamahinga. Ngunit sila na rin, ang nagsakatupara ng hulang iyon nang hatulan nila ng kamatayan si Yesus. Bagamat wala silang sapat na katibayan para si hatulan ng kamatayan, hiniling pa rin nila kay Pilato na si ipapatay. At nang matupad na nila ang lahat ng nasusulat tungkol sa kanya, ibinaba nila ito sa krus at inilibing, subalit mo ding binuway ng Diyos. At sa loob ng maraming araw ay napakita sa mga sumama sa kanya nang siya'y pumunta sa Jerusalem mula sa Galilea. Ngayon, sila'y mga saksi niya sa mga Israelita at narito kami upang ipahayag sa inyo ang mabuting balita. Ito ang pangako ng Diyos sa ating mga ninuno na kanyang tinupad sa atin nang muli niyang huwain si Yesus. Ito ang nasusulat sa ikalawang awit. Ikaw ang aking anak, ako ang iyong ama ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong Tugunan Anak ng Diyos kailanman sa simula pa sumilang. Tungkol sa akin ay sinabi ng poong Diyos sa bundok kong mahal sa tuktok ng siyon aking iniluklok ang haring marangal. Ganito ang sabi ng lingkod ng poon na hari sa siyon aking hihayag ang pinag-utos nitong Panginoon, ikaw ang anak kong pinakamamahal, at magmula ngayon, ako namang ito, ang giliw mong ama, sa habang panahon. Anak ng Diyos kailanman, sa simula pa sa milang. Hingin mo sa akin ng lahat ng bansa at ibibigay ko anumang narito sa buong daigdig ay magiging iyo. Pamamahalaan mo ng kamay na bakal ang lahat ng ito tulad ng palayok, durugin mo sila sa mga kamay mo. Anak ng Diyos kailanman, sa simula pa sa milang. Kayong mga hari at tagapamuno sa lahat ng bansa, mangag-ingat kayo at magpakabuti sa pamamahala ang Panginoong Diyos inyong paglingkurat katakutang lubha. Anak ng Diyos kailanman, sa simula pa sa milang. Aleluya, Aleluya! Ikaw, O Kristo, ang daan, ang katotohan at buhay patungo sa amang mahal. Aleluya, Aleluya! Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, sinabi ni Yesus sa kanyang mga lagad, Huwag kayong mabalisa. Manalig kayo sa Diyos at manalig din kayo sa akin. Sa bahay ng aking ama ay maraming silid. Kung hindi gayon, sinabi ko na sana sa inyo. At paroroon ako upang ipaghanda ko kayo ng matitirhan. Kapag naroroon na ako at naipaghanda ko na kayo ng matitirhan, babalik ako at isasama kayo sa kinaroroonan ko at alam na ninyo ang daan patungo sa pupuntahan ko. Sinabi sa kanya ni Tomas, Panginoon, hindi po namin alam kung saan kayo pupunta. Paano naming malalaman ang daan? Sumagot si Jesus, Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo.